Wow! Hi, hello sa aking mga ka-okay. Kumusta na kayo dyan? Galaw-galaw naman tayo dyan. Alam nyo ba na napakaganda ng panahon? Nandito ako ngayon sa ilalim ng napakainit na araw. Ayan, ako'y nagsusunog ng kutis. Kasi ipapakita ko sa inyo yung aking, ewan ko kung napanood nyo to ha, yung aking Tires Terraces Garden na ginawa mga garden mula sa mga lumang gulong. Papakita ko sa inyo yon. At ito, panoorin nyo muna, di ba? Tinaniman ko to, panoorin nyo para makita nyo kung paano ko tinaniman. Ayan, so nakita nyo, di ba? Ngayon, papakita ko sa inyo na ako'y naging successful. Talagang nawawala yung stress ko pag nakikita ko itong napakagandang garden na to na nagawa ko dahil ang ganda ng mga tanim ko rito na mga portulaca. Ayan. So ito, papakita ko na sa inyo. Ayan. Ayun, nasa aking likuran. So, ayan, tingnan natin na mas close ha, para mas maganda. Ayan na po, di ba? Nakita nyo naman. Hindi pa ito natatagalan. Napakabilis tumubo at lumago ng portulaca. Napakaganda ng mga bulaklak. Ayan, nakita nyo kulay pink. Ito, combination ng ano ba yan? Pink at saka yellow. May red tayo dyan. Alam nyo to, binagyo pa ito. Dinaanan pa to ng bagyo eh. Pero nakita nyo, matatag, di ba? Hindi naman siya nasira. Ayan. Ayan. So, nakita nyo, napakaganda ng mga bulaklak. Ang gaganda ng mga bulaklak. Yan po ang aking portulaca. At success ang ating Tires Terraces Garden. Ayan po. Ayan po ang aking napakagandang Tires Terraces Garden. Ewan ko kung nagagandahan kayo, pero alam nyo ako, gandang-ganda ako dyan. At excited ako bawat araw dahil inaabangan ko yung kanyang paglago. Napakabilis pong tumubo. Alam nyo ito, mabilis lang to. Dinaanan to ng bagyo pero ang tibay. Ito, okay pa rin. Kaya alam nyo, napakasayang magtanim. Napakaraming benepisyo, nakakapag-exercise ka, nawawala yung stress mo, excited ka araw-araw. At yun po'y naranasan ko rito. Kaya encourage ko kayo magtanim. Try nyo, kahit lalaki kayo. Ako nga, lalaki pero nahilig ako at na-discover ko napakasaya. Ayun po. Kaya pag magtatanim din kayo, ay double purpose. Gumamit tayo ng mga lumang gulong, kagaya nito. Lumang gulong, mga container ng mineral, mga container ng kung ano-ano mga container na pwedeng taniman para makatulong din tayo para mabawasan yung volume ng basura sa araw-araw. Ayun po. So sana po ay meron kayong natutunan sa ating video sa araw na to. At sana po sa mga bago dyan ay huwag nyo nang kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell. I-share din natin yung video at paki-like naman po para talagang maraming makapanood nitong ating video at marami ding ma-encourage na magtanim. Maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!